So guys, ilagay na natin itong bawang at saka sibuyas natin. Oh. Ow. Yan, o to, sarap tong ano natin, no? Bunga ng malunggay. Babalatan lang natin. Hindi siya matigas. Ano, babalatan natin yan siya. Hihimayin din natin to para ilagay natin doon sa ano natin. Bunga ng malunggay. Ayan, oh. Ang hirap pala balatan ito, oh. Oh. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Tigas, oh. So guys, ilagay na natin itong bawang at saka sibuyas natin. Oh. Ow. Kaya, oh. Ay, wag. Tuloy mo lang. Malunggay. Saan ba ito? Ta. Patis. Asin. Gawin na natin. Ang sayaw. Lagyan natin itong toast ng konti. Tuloy mo na. Huwag mo munang kunan, ha. Tinapa natin, oh. Tara! Tara! Sarap ba? Tara. Sus. So guys, oh, kain na na. Oh. Oh. Sarap. So guys, tapos na ang ating ano, bunga ng malunggay at saka yung tinapa natin. Sobrang sarap, try nyo ito. So mga guys, huwag nyo kalimutan mag-follow at share sa ating page.